Ulitin mo yung light. Opo. Patayin mo yung kabila. Open mo tong isa. Open mo yan. Yan. Mali! Patayin mo yung kabila. Open mo yung isa. Yan. Ay, ka na dito. O, sing ka na. Ay, kinakanta mo?
I B C
Hindi yung paan. Tingnan natin
Ba
ang panahon.
Maulan na panahon, maulan na panahon.
<laughs> Pagpasok sa eskwelahan.
Maulan na panahon, maulan na panahon.
<laughs> Anong, anong panahon natin ngayon?
Panahon, panahon.
Maaraw o maulan?
Maaraw.
Asan si Mister Sun? Nasaan? Saan? Naglilinis ka ng windows?
Tatanggal pa yun.
Opo, pang-clean ng window natin yan eh. Huwag mo tatanggalin.